Mall. Kaya maya-maya na tayo mamimili. Tambay muna tayo dito sa parking. Kasi kapag hindi mo aagahan dito sa parking, wala, mauubusan ka. Mauubusan tayo ng isla. Kaya dito lang muna tayo habang naghihintay. Sarap sana umidlip. Kaya lang mainit dito sa parking. Kasi tulog to eh. Sayang, di ko nadala yung aking mini fan. Sa mga gustong magdivisoria dyan at makakuha ng parking dito sa ilalim ng Divisoria Mall, agahan niyo po guys. Tulad namin, nagising kami 4 o'clock. Hindi ako sanay magising na madaling araw, kaya lang kailangan mong gawin. Kasi kung hindi, dumating ka rito ng past 6 na wala ka nang mapaparkingan. Kasi maliit lang naman yung parking dito. Ayan. Ayan lang ang parking dito. Kaya madali lang yan mapuno. Ayan. Ayan yung mga stall. Dito banda yung binibilhan ko ng mga candies. Ayun, nagdi-display pa lang sila. Nagdi-display pa lang yun. Ayan, din ako bumibili ng candies kay Ching Store. Mamaya na ako pupunta dyan para makapili ng maayos kasi wala, nag-aayos pa sila. Dito naman yung bibilhan ko ng mga ano. <laughs> Bibilhan ko ng mga toy pads. Tutur ko muna kayo kahit sarado. Kaya lang mahina signal dito, alam ko. Ewan ko kung aabot ako. Ayan, bukas na sila. <laughs> Bukas na kay Irene Toy Store. Ayan. Bukas na sila. Pero maya-maya na ako mamimili. Ewan ko kung aabot. Shoutout ko daw sila. Dito mga laruan naman dito. Dami pang sarado. Punta tayo dito. May signal kaya dito? Aabot. Ayan. Kay stall number 507, 508.
Ano mga tinda nila, oh. Meron din silang mga accessories. Mga accessories yan, oh. May mga pang-Christmas na sila. Christmas na headband. 360, isang ganito. Mga Santa's hat.
Dagdag ka lang kahit konti.
Baka matumba ang aking ano. Buti umabot yung signal. Alam ko minsan walang signal dito. Walang puro black. Walang puro black lang yung sombrero.
Ganun po lang.
Ano nga lang, Pogs, dalawa. Magkano isang ganito?
Wala po nito.
Ha?
Wala po.
Pogs nga dalawa.
Dalawa.
Ayan guys, meron silang ano, Labubu. Ano to? Card and Labubu na squishy. 360 ba? Or may tawad ko?
300.
300.
Okay.
Oo. Dalawa.
Saan na yung napili niyo ka
Wala pa ngayon lang. Abot ba dyan yung ano ko?
Ano kasi Kuromi tsaka sila Bobo.
Labubu lang, te.
Ano ba yan?
Kuromi ko ka rin, mabili rin siya.
Ano yun? Ano yun?
Ito.
Gusto mo rin ng
Limang ganito.
Lima. Meron siya. Yan, mga bestseller.
Ah, meron pa akong ganito.
Yan, mura na lang yan, te.
Meron pa akong ganito.
200 lang yan.
Ito.
Ang dami pa akong ganyan.
Stamp.
Eh, yung keychain.
Ano to?
Stamp.
Yung keychain na malambot, stand.
Merong stamp na pang limang piso.
Ay, wala.
Ito, stamp. Magkano to?
Ngayon, 150.
150, kuya.
150 ilan laman? 2, 4, 6, 8, 24.
24.
Ito.
Ano ba dami sa laki?
Ito, ano.
Saka ito to.
Bestseller.
Puro Labubu.
<laughs> Puro Labubu.
Soup.
Soap na Labubu.
Dalawang klase yung sabon.
How much? For 10 pesos?
Pang 10 piso.
Magkano?
Kuya Mike, para isang price lang to, heart tsaka square.
200.
Pareho.
Ha? 200?
30 ang laman, pang 10-10. Ito yung ano, roll sticker.
Ito na lang kaya akong heart.
Ayan, lahat yan.
May isang Rio na black, puro black. Teka, baka matamaan.
Opo, titingin ko po dun sa bodega.
Yung ganito lang, kalahating kilo lang. Huwag na to. Ito ano to?
Ano po siya, squishy.
Ito, ano to?
Ganito rin, nakabox lang siya.
Tape?
Opo, roll stick, roll, ano, pang 10 din.
Pang magkano?
40 ang laman yan eh.
Pang ano to, buo? Isang ganon? Or kalahati to?
Ah, ito, kalahati yun.
Labubu din.
Opo, basta 40 ang laman niya.
Sige. Pang 10 yan.
Pang 10-10 lahat.
Ito, magkano to?
Eto, meron ka na to?
Ay, ito, magkano to?
Squishy. Meron ka na niyan?
Ito bago to.
Eto, stamp. Sticker stamp.
Magkano? Magkano to sticker stamp?
200.
Pang ano lang to eh, 24 pieces.
Oo.
Ano?
200 lang. Kuya Mike, hanggang magkano sa kanya to?
Konti lang.
180? 180 daw, madam.
Ay, ito. Ito.
Ito, pang 10. Iyan, bago. Sige. Ito na po.
Magkano yan?
Ito.
Meron na doon tayo.
Magkano yan?
Ilan ba?
Meron na siyang ganito?
Hindi, kukunin ko to. Ilan?
Magkano yan?
Itong set ng Kuromi. 350 daw, madam.
Ha? 350?
Ganda to eh. Set siyam na piraso.
Magkano isa? Pumapatak. Tingnan mo nga.
Pumapatak siyang ano. Na, kasi to, oh.
Sige, sige.
Ang dami rin siya. Saka bago to. Ito yung ano mo.
<laughs> Dito na nga lang. Ayaw niya na doon.
Oh, mahina na dito.
Humihina na yung sige.
Ayan, mga bus. Pang 10 piso lang.
Ayan na lang yung bus.
Isang bus.
Oo.
Eh, matamaan ng customer.
Ayun, hindi na magagalaw yun. Wala si Kuya ano.
Doon. Alam mo naman yun. May sasakyan lang yun.
Momo. Uno. Wala na. Pogs, meron na.
Patayin ko na. Sayang, dami nanonood eh. Thank you.
Ano, hindi na yan, hindi na.
<laughs> Ha?
Hindi yan maano.
Dito lang to?
Mm. Maaga pa. Hindi na.
Okay, ito. Pang-sampu, di ba?
Ah, dalawang klase yan eh. Para ano, hindi, para siyang
Thanks for 9 million viewers. Tayo ay mag-out na. Hindi tayo makapamili ng maayos. Mahina na yung signal pag doon sa loob. Bye-bye guys. Thanks for watching. I love you all.